Hey, you! You haven't answered my question yet! Nakailang rounds kayo ng pokpok na yon, ha?
Damn it, Blaire! Hindi ka ba talaga titigil? Ang dumi-dumi na ng isip mo! Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na hindi kami nag-sex ni Greta. Pero pinipilit mo pa din.
Because clearly, you're lying to me. Makita namin kayo na nakahubad. Good thing hindi mo dinahilan na nagpe-prayer meeting lang kayo dun.
Hoy, Eric! Kanina ka pa tahimik dyan, ah. Huwag mo sabihin parehas kayo ng iniisip ni Blaire. Na naniniwala ka na meron nangyari sa amin ni, ni Jared. Walang Diyo naman to. Baka gusto mo pektusan pa kita dyan.
Hindi naman yun iniisip ko eh.
O ano?
Look, Gigi, alam ko you're just doing all of this for revenge. Pero yung nakita kita kasama si Jared kanina, nasa sense ko may feelings ka pa rin para sa kanya eh. And honestly, galit ako.
Kahit mamatay na ngayon ang nagsisinungaling, Blaire.
Wow! Ganun ba kagaling ang performance niya? Willing ka magpakamatay para sa kanya? How dare you insult me?
And how dare you accuse me of lying?
Ano pinagsasabi mo? Hindi kita maintindihan.
Galit ako dahil alam ko gaano katinding sakit ang binigay sa'yo ng lalaking yon. And honestly, you don't deserve him. You deserve someone far better.
Ay, naku.
Yung lalaking totoong mamahalin ka at rerespetuhin ka. Yung lalaking kailanman hindi ka sasaktan at proprotektahan ka.
Hala siya. Ito na naman tayo. Ano ba gusto mong tumbukin? Ha?
If you can't, and I mean if you don't, trust me at all, then we might as well rethink kung itutuloy pa natin tong kasal na to.
What? What do you mean, Jared? What do you mean na hindi na natin tutuloy itong kasal na to? Are you serious about that? Babe, look, I'm so sorry. I'm sorry if I'm being paranoid. But it's only because I love you so much. Natatakot lang ako na maagaw ka ng malalanding nagkalat dyan. Okay, fine. Let's just forget about this, please. Um, but please, can we let go of Greta Witch? Siya lang naman ang nagiging problema natin eh. Kasi isa siyang malaking panira. Babe.
Oh, Magandang dilag, puso ko yung nabihag.